Ito na yung pangalawang dive ko. At na ito, danggit kagad. Mm-hmm. Pandagdag mga kapaders. Baka dito tumabi ang maraming danggit sa kabilang sabangan. Sabangan na malaki mga kapaders, kung tawag sa amin. Dito kami lumalabas pag malakas ang dagat. Malinaw dito ang dagat. Dito ako matyaga-tyaga kahit sulong dive. At na ito. Ay, mailap mga kapaders. Naro na. Malaking kanuping sana. Oy, goodbye. Ito na lang. Mm-hmm. Danggit ang sumalubong sa atin mga kapaders. Hindi man natin nahuli yung kanuping. Ito, danggit, sumalubong sa atin. Lumapit sa lingas ng flashlight. Iba talaga pag double ang flashlight. Malingas mga kapaders, pati isda lumalapit ng kusa. Napainom kayong kasamahan ko, kaya sulong dive lang ako ngayon mga kapaders. At na ito, nakasuot sa coral, sa gasang, kanuping. Malaki na ito. Mm-hmm. Mata ang tama mga kapaders, yun lang. Tanggal ang kabaak ng mata ng kanuping. Mamaya pagkatanggal ko, ibabalik ko yan. At minsan, yung mga bumibili ng isda, umahanap ng mata. Sipsipin daw mga kapaders. Pandaradagdag. Salamat Lord. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Nakadapa. Grouper. Ay, mailap. Mm-hmm. Tinamaan din. Makakatakas pa. Butit nagkasang ko agad ang pana mga kapaders. Ito, kwartang linaw na ito. Lakalapo-lapo man tayo. Sana madagdagan pa ito. At para mayroong kasamahan. Mababaw lang itong sinisisid ko mga kapaders. Tatlong dipa hanggang limang dipa lang ito mga kapaders. Walang ibang lumaot dito sa isla namin kundi kami laang dalawa nung kasamahan ko sa bahay mga kapaders. At na ito, nakadapa. Malaking kanuping. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, hindi ka na makakatakas. Iba pa kaya ang kibo ng dagat. Medyo malayo pa mga kapaders. Nagtesting lang ako lumaot at kung di malabo ang dagat, hindi man mga kapaders. Malinaw man ngayon dito ang dagat sa amin dahil malayo sa kaputikan. Na ito, danggit, bumangga. Mm-hmm. Pangalawang pana mga kapaders. Yung unang pana danggit ko, di ko nabidyohan dahil palayas na kaya mga kapaders. Itong pangalawang pana, nabidyohan ko man. At na ito pa, pangatlo. Mm-hmm. Ayan mga kapaders. Andito pa lang maisda, madaradanggit. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders. Uy, na ito pa, may isa pa. Pang-apat na pana.
Mm-hmm. Parehas ang lapad. Sigurado na ito. Sobra ito isang kilo, estimate ko, apat na piraso. Malapad mga kapaders. Halos malapad pa sa aking kamay. Dito pala nagtabi ang maraming danggit. Buti na lang at nilipatan ko mga kapaders. Nagbakasakay lang ako dito kung may danggit man. Meron man mga kapaders, pinalad tayo ngayon. Salamat Lord sa biyaya. Marami sanang kasamahan yun. Sulundib lang kaya ako mga kapaders ay nakatakas yung iba. Ito na laang, turutot. Mm-hmm. Dagdag pang ulam. Sige ikot, hindi ka dyan makakabunot. Ayos na ito. Sabawan bukas mga kapaders. Ito atin lulutuin. Abangan nyo lang bukas ang aking pagluto. Bukas na umaga. Iba-ibang klaseng isda atin lulutuin sa bawat laot. Hanap ulit tayo. At na ito, manitis. Nakadapa sa buhangin. Mm-hmm. Mataan tama na naman. Pinapasiguro ko ng isda pagpana. At yung iba nakakatakas, nakakabunot. Sayang lang mga kapaders, nasaktan lang. Ngayon, pasiguro na. At na ito, dalawang danggit. Dudubulin ko sana mga kapaders, naghiwalay. Mm-hmm. Naroon yung isa, hindi lumayas. Butit maamo. Ikakasok ang pana mga kapaders. At baka makatakas na. Hahayaan ko ito ng pana. Nakatalikod mga kapaders. Antayin kong bumalagbag. Ayan na. Mm-hmm. Bali dalawa. Paras malapad mga kapaders. Pandaradagdag. Natsimpuhan ko ngayon mga kapaders. Hindi ko kasama yung kasamahan ko, si Karib si Rico. Sayang. Madaradanggit sana dito at kung dalawang buso kami, sigurado marami ay mahuhuling isda dito. Hindi ito kasi nung kalayuan sa tabi. Baka ito mga twenty hindi pa layo mga kapaders. Mula sa tabi ng dagat hanggang dito sa aking pinagpapanaan. Pakublihan talaga ito ng maraming isda dahil ito yung malaking sabangan mga kapaders. Na ito pa isda, medyo maliit. Uy, ito, mas malaki ito mga kapaders. Malapad-lapad. Mm-hmm, snapper. Ayos na ito, pasalapo na ito mga kapaders, ganito kalaki. Estimate ko ito mga kalahating kilo na. Salamat na naman Lord, malaking biyaya ito. Makakadili siya rin bukas ng pambigas. Madalas sa atin ngayon ang bagyo mga kapaders. Kaya habang kalman dagat, samantalahin ang panahon. Kung kayang lumaot, sige lang mga kapaders, tiyaga-tiyaga laang kahit malamig ang dagat. Dito may isda nakasuot sa corals, naroon. Mm-hmm, matampusa, orbigan mga kapaders. Ito, pandaradagdag. Bitil na lang ito mga kapaders, kuha sa amin ng buyer. Nagbago ang presyo. one thirty laang pero okay na mga kapaders. Importante ang aming kalakal ay mabili. Malaki na ito. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Dito sa butas ating silipin na ito. Malaking bigan uli. Mm-hmm. Naudog mga kapaders. Gitik na naman. Ayos to. Mas malaki ito kaysa dun sa isa na pana ako. Pandaradagdag na naman. Pambigas. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. At na ito, danggit na naman. Malapad mga kapaders.
Mm-hmm, mataan tama na naman. Sige, hindi ka dyan makakabunot. Humirit ka ng langoy, papunta ka sa akin. Hindi ka dyan barabas na makakatakas. Maganda ang bagong tabing isda dito mga kapaders. Halos pili. Madalang ang pangulam. Ay, ito pa. Dalawang danggit. Sungkitin ko muna mga kapaders. Dudubulin natin. Mm-hmm. Hindi na dubol mga kapaders. Nakatakas pa yung isa. Naroon na, sige langoy. Ay hamal yan. Na ito, huminto rin. Huli ka na sa akin. Mm-hmm. Pinasiguro ko na mga kapaders at baka makabunot pa. Sige, ikot. Masama ang tama mga kapaders. Nangitim ang kaputol ng katawan. Bali dalawa na naman. Pandaradagdag. Meron naman si Toy Pandiapers bukas, pambili. Hanapan pa natin at baka mayroon pang kasamahan. Na ito, tunong na kulay puti mga kapaders, pang ulam. Mm-hmm, naudog na naman. Tinama sa parteng buntutan. Pang-ulam, masarap itong pinirito mga kapaders. Na may kasamang itlog, sasabawan. Sus, tanggal ang pagod. Hanap uli at na ito pa. Manitis. Mm-hmm, yari ka na naman dyan. Tinama sa parteng palikpikan mga kapaders. Ayan na, nagdudugo na. Sige, pangihinain ka lang dyan. Sige, gumalaw ka ng gumalaw. Hanap ulit tayo. Baka makachamba pa. Na ito pa, manitis uli mga kapaders. Mm-hmm. Tinamaan na naman sa parteng gitna ng katawan. At kung naudog, gitik mga kapaders. Sige, ikot. Ala. Tinamaan sa parteng katigasan ng katawan yan. Di ba sa mga kapunit? Hanapan ko pa ng kasamahan. Naroon, lumalangoy mga kapaders. Danggit uli. Mm-hmm. Kwartang linaw na. Woohoo! Andito lang pala mga kapaders sa malaking sabangan ang mayri isda. Kaya laang malapit na mag-umaga mga kapaders. Oras ngayon, alas tres na ng madaling araw. Maahon ako mamaya, mga alas singko na. At para maliwanag na ang pag-uwi, na ito pa, isda. Mm-hmm, manitis na naman. Ayos mga kapaders. Magandang pana ng isda sa buhanginan. Walang tatamaan na bato. Hindi na mapurol ang pana. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Na ito pa mga kapaders, danggit na naman. Ayan, nakahurandig. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nasaan pa kaya ang kasamahan na ito? Maganda yung karamihan mga kapaders, yung ating masusumpungan. At para masarap panain, nakakatuwa pa ganun karaming isda. Hanapan pa natin. At na ito pa, tunong na puti mga kapaders.
Mm, gitik, sentido ang tama, pang-ulam, pandaradagdag. Mataas na bahura ito mga kapaders, nakakapanglulumangoy. Baka may malaking pating na nakasuot. At na ito, solid. Balagbag. Mm-hmm, gitik mga kapaders, naudog na naman. Pandaradagdag, salamat Lord. Sunod-sunod ang isang nagpapakita sa akin. Mag-iipon ako ngayon ng pambigay sa aking mga inaanak sa malapit sa Pasko. At para pagdating ng December, may pambigay tayo. Mm-hmm, alatan mga kapaders. Buktot kung tawag sa amin. Masarap itong sabawan. Bakit itong maiulam ko bukas? Pero wag na muna, pambinta na muna mga kapaders. one thirty ang kilo sa amin ganitong klaseng isda. Masarap itong paksiw. Kahit anong luto. Hanap uli. Yoy, na ito mga kapaders, dami. Ilang piraso ito, apat. Ito man ang unahin ko, dudubulin ko mga kapaders. At ah, dumating ka sa isa, para isang panaan, dalawa kaagad. Ayaw mga kapaders, alanganin. Hindi ito madudubol. Ay, lumayo pa yung isa. Maghiwalay nga kayong dalawa. Mm-hmm, ayuy. Nakalayas pa yung isa mga kapaders pagpana ako nagitla. Mm-hmm, tinamaan. Bali dalawa na mga kapaders. At mayroon pang tatlo. Ikakasa ko muna ang pana. Naro, sige langoy. Na ito pa yung dalawang danggit. Ito muna ang unahin kong isa. Nakaharap sa atin. Mm-hmm, tinamaan pa. Tatlo na mga kapaders. Sa stainless ng pana ko nakatuhog. Mayroon pang isa. Kaya lang hindi ito danggit mga kapaders na danggit lusay. Ito'y danggit bahura. Guntingan kung tawag sa amin. Naroon. Nakaharap sa atin. Tagilid. Mahirap panain, malikot. Mm-hmm. Bali apat na mga kapaders. Ayos na ito. Kwartang linaw na bukas. Malutang muna ako at malamos na ako. Medyo malalim ito mga kapaders. Yan. Salamat Lord. Apat na danggit. Pinahirapan ako mga kapaders. Isang sisidan, apat. Muntik pa akong malunod. Hanapan pa natin. Naroon. Sa ilalim ng corals. Mm-hmm. Surahan. Gitik mga kapaders. Ayos na ito. Pangihaw bukas ang aking inakay. Maahon na ako at mauwi na mga kapaders. Na ito na mga kapaders. Nauwi pa lang kaming dalawa ng kasamahan ko. Nukos sa kakulambutan man, saka isang surahan ng malaki-laki man mga kapaders. Naroon sa sima. Magpuno yung sima mga kapaders. Dalawang dive ko yan. Salamat na naman Lord. Magandang biyaya ito ngayong gabi. Oras ngayon. Mag-alas singko na mga kapaders sa madaling araw. Natilaok na ang mga manok. Nakachamba man kahit sulong dive.
Kwartang linaw na ito. May pambili na akong diapers, gatas tutoy. Kahit swak lang mga kapaders, okay na yun. Kahit ripak-ripak lang. Turutot, pang ulam. Mamaya pagliwanag, ating lulutuin yan. Yung mga isda na yan, bibili ng aking bianan, pampaulam sa maani ng palay mga kapaders. Ayos, yan sana maganda. Pampalit ng bigas. Pinipili mga kapaders, yung mga malaking danggit. At yung ibang isda, pang ulam, yung napana ko. Ayos na ito. Abang-abang lang pagliwanag. Maluto tayo ng pang-ulam. Turutot lang, okay na yan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na, yung ating turutot na uulamin. Inaalsa ni Kadabs Rico ng ulo mga kapaders. Nagising pala ang may hangover. Ayan, tama yan. Sasabawan mga kapaders sa may twenty pirasong kalamansi para tanggal ang hangover. Siya na lumilinis ng isda mga kapaders. Alsa niya ng ulo, bituka. At ang maluto naman ay ako mga kapaders. Anim na pirasong turutot yan na ating sasabawan. Saka na tayo mapirito ng gayang turutot. Sabaw muna mga kapaders at para tanggal ang lamig ng katawan. Dahil ngayon, malapit na ang December, ma-February, taglamig na ang dagat mga kapaders. Mahirap na tayo makalaot ng matagalan dahil hindi kaya lamig ng buwan ng February mga kapaders. Para ng yelo, kalamig. Kaya ngayong maimbong pandagat, samantalahin din mga kapaders. Ay ito na, wala nang maulo. Tatlong puto laang, isang piraso, at para malaki-laki. Makadalawang puto laang ng ganito, sulit ng ulam. Ayan na, tapos ng putol-putulin. Alsa ng bituka yan mga kapaders. Pagkatapos alsa ng bituka yan, dalawang hugas uli mga kapaders para malinis. Ito nga pala yung kasamahan ko paglaot. Si Jampugi mga kapaders, nagpapaamak na ng apoy sa kalan para mabilis ang ating proseso pagluto mga kapaders. Aroy, ayaw pang dumikit. Ayan, okay na mga kapaders. Krudo ang aming pampaamak laang. Pinapuno ko na ng uling yung kalan. At pagkaluto ng isda na yan, tapos masaing pa tayo mga kapaders. Ayan, si Krabs Rico. Masama pa ang lagay mga kapaders, may hangover. Ito na, hinuhugasan ng mga kapaders ni Krabs Rico, yung turutot. Dalawang hugas lang yan. At pagkatapos, ilalagay na sa kaserola at ilalagay ng mga sangkap. Ito ang sangkap lang mga kapaders, sibuyas, bawang, kalamansi laang, saka asin. Uy, makakaluto na rin. At pagkakain, matulog na tayo mga kapaders. At baka mamaya, makalaot pa tayo. Eto na, ting! Luto na mga kapaders, kain tayo, aruy! Kahit malayo pa ako, pagbukas ko pa laang, langhap ko na yung asim ng kalamansi mga kapaders.
Ayos yan. Makakain na tayo mga manoy, mga manay. Baradol tayo, kain. Eto na mga kapaders, unang sumandok, si Kadawis Rico. Makahigop lamang ng sabaw, tanggal ang over. Yan talagang katapat ng mga parainom. Sinabawan na isda mga kapaders para tanggal ang hangover. Maya-maya, ako lang susunod na kakain dyan mga kapaders. Papaspasan ko yan. Na ito na pala mga kapaders, aming kinita sa dalawang dive. Ayos man, one thousand two hundred twelve. Ang gastos, one hundred ninety mga kapaders. Ito ang natira, one thousand twenty-two divide three mga kapaders. Pantatlo ang bangka. three hundred forty ang partihan man. Ayos na ito. Salamat Lord. May pambigas na naman kami. Pandiaper sa tutoy, panggatas. Sama-sama na lahat mga kapaders sa konsumo. Maraming salamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin sa bawat lawat namin. Ang binta namin sa isda, eight hundred fifty-eight. Sa kulambutan, three hundred seventy-four mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, sa itong video ito matapos ninyo. At sa hulihan, shout out tayo.
Shout nga pala mga kapaders kay Noel Paderigaw, Jojo Reintegrado from La Union. Shout po mga kapaders kay John Marco Espanya. Shout po mga kapaders sa akin tiyain dyan sa ibang bansa. Ingat po ikaw lagi dyan. Kay Ruby Gomez. Shout po mga kapaders kay J. Paul Manalo. Shout po kay John Berber. Shout po mga kapaders kay Joel Supapo from Quinta Rizal. Demeterio Balino from Laguna. Shout po mga kapaders kay Dongski Setenta from Puerto Princesa, Palawan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng mga video ko sa YouTube. God bless. Ingat tayong lahat.